Arthur!
Oh, nakabihis pa to.
Asawa ko!
Bara mo muna.
Ah, bastos! Bakit mo ba rin ang asawa ko?
Missus, hindi pwedeng embalsamuhin ng tao na nakabihis.
Ah, bakit ikaw nakabihis ka pa?
Ah, asikasuhin ko muna yung mga dito.
Don't cry for Ninong. Ah!
Madonna, huwag mo masyadong lakasan, nabibingi ako.
Sorry, Peron.
Yung luha mo maitim. Ano bang eyeliner ang ginamit mo dyan?
Uling ho.
Oh, ba't nakadamit pa to? Tanggalin na to.
Ah! Teka, teka, teka. Bakit yan ang gamit mo? Ano ka ba, embalsamador o sapatero?
Akong assistant niya. Kung anong kaya niyang gawin, kaya ko rin.
Ayoko, hindi ako papayag. Gusto kong gagawa sa asawa ko yung mismong sapatero. Kasi embalsamador. Ano ba yan? Sige, tawagin mo. Ayoko, ikaw.
Hindi na kailangan. Andito na ako.
O, ayan. Ay!
No, yung embalsamador, yan ang gustong pumatay sa akin.
Huwag kang pahalata.
Kunin mo na ang gown ko. Missus, nakikiramay po ako sa inyo.
Bless you.
Oh, bakit hindi pa tinatanggalan ng damit ito?
Eh, ayaw ho ni Missus
Missus, dapat maintindihan ninyo na bawal ang may ibang tao rito maliban sa amin. Mas lalo kapag may embalsamuhin.
Ah, ayoko. Hindi ako alis dito. Hindi ko iiwan ang asawa ko. Asawa ko to.
Sige na, Missus Lumabas na kayo.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko.
Sige na sabi!
Ah, meron pang isa.
Ikaw!
Oo, oh, ako nga.
Ikaw nga! Ako!
Dracula, buhay ako!
Patay ka!
Maporma ka, ah. Eto, mapormalin.
May kukunin lang ako sa barkada. Hindi naman malalaman ni Papa yun eh.
Sabi ni Papa, wag na wag ko daw ibibigay sa'yo.
Guard, buksan mo nga yung gate.
Bakit, sir? Sir, wag! Sir! Good! O, yan na.
Buksan mo nga yung gate.
Ano na naman ba itong ginawa mo? Talaga bang ikaw eh hindi natitigil dyan sa mga kalokohan mo? Ano ba ang gagawin ko sa'yo, Butch? Gusto mo bang ipakulong na kita nang matigil na yung mga kalokohan mo?
Huwag naman po, Papa.
Eh, anong gusto mo? Ilang beses na kitang naging sakit ng ulo. Butch, I'm warning you for the last time. You stay out of trouble. Do you hear me? Naiintindihan mo ba ako?
Opo, Papa. Sorry ho. Babes, ano ba talaga ako sa buhay mo?
Butch, mahal kita. Ano ka ba? Ba't ganyan ang tono ng pananalita mo?
Hindi mo ako mahal eh. Akala ko ikaw pa naman ang makakasama ko ngayon litong-lito utak ko.
Alam mo naman hindi ko magagawa yun eh. May magagawa ba ako doon? Eh, ikaw tong pumasok sa mga gusot.
Sige na, samahan mo ako kahit ngayong gabi lang. Baka kasi hindi ko na makayanan eh. Gulong-gulo na utak ko.
Butch, alam mo naman hindi ko magagawa yun eh.
Hello?
Hello?
Hello? Lindy? Si Butch to.
Butch?
Hello, Lindy? I need you tonight very badly. May problema lang ako. Kita naman tayo.
Ayun si Maestro Sotero!
Ano nangyari sa'yo, Maestro Sotero?
Ay, Professor Lorenzo, gusto mo gawin ng kamagong.
Tama na, tama na, Manuel! Suko na ako, hindi na ako lalaban.
Ayoko nang makita ang pagmumukha sa bayang ito.
Oh, oh, Manuel! Manuel! Ah, ah, Huwag kayo makialam!
Tayo na! Punta.